Good morning, mga master. So magbibigay lang tayo ng update sa ginawa nating boatings kagabi, no? So based dun sa update natin, ang pinakamaraming lugar na tinag is Brooke's Point. Sumunod ang Bataraza, then Española. So based doon sa post natin na mag-iiwan tayo ng sticker at pabakas. So dito tayo mag-iiwan ng dalawang beses sa Brooke's Point. Then isusunod po natin yung Bataraza hanggang Rio Tuba na po yun siya, mga master. Then isusunod din natin yung Española hanggang Quezon na naman po yun, master. May karagdagan lang din pala ako, mga master, no? So may mga comment tayo doon na humihingi or mga nagre-request. So pasensya na muna sa panahon ngayon. So inuulit ko po, sa ngayon po. So pinakaunang reason natin, wala pa tayong kita dito sa pagbablog natin. So itong ginagawa natin is ano na lang po ito, mga master. Pasalamat lang po natin sa pinakauna. Kahit bago lang po, ilan pa lang yung mga followers po natin. So isa sa kailangan natin is magpasalamat. So pinakauna, bago ako nag-start ng pag-upload ng mga video or pagpapabakas, nasa road to 8,000 pa lang tayo. So ilang weeks pa lang at naka 8.1 na po tayo, mga master. So syempre, yung mga ganon is kailangan nating ipagpasalamat at maliban pa doon, dahil din sa tulong po ninyo, sa pag-support ninyo, so kamomonetize lang po ng account natin, mga master. So syempre, wala pang kita yon kasi hindi naman porket na-monetize is kikita na agad. Kaya sabi ko sa ngayon, yung ating pong binibigay na para pangmerenda at yung sa pang sticker na yan, yung pangmerenda po natin is galing po yan sa sarili kong sahod. So yun lang is pasalamat ko po sa inyo sa pagsuporta ninyo. Then yung sticker naman, para lang yan na makilala din tayo sa lugar na napupuntahan natin. Kaya nag-iiwan tayo ng mga pabakas po natin, mga master. So yun lang, mga master. Sa ngayon, sama-sama muna tayo at tulungan na lang, lalo na sa mga nagbablog din, mga content creator din na maliliit. In case na dumating tayo sa time na kagaya sa ibang content creator na malalaki na yung followers nila at saka marami ng may income na talaga sila sa pagbablog nila. So lahat po yan ibabalik ko po sa inyo. Dahil hindi po ako kukuha dyan dahil pinakauna, mayroon naman po tayong sinasahod at sapat naman po yung sinasahod natin. Kaya lahat po yan, para po yan sa inyo. So yun lang, maraming salamat. Sana maintindihan niyo po, mga master.
Thank you for watching.